Sa bawat pagsipsip ng kape, may kasunod na sipa sa isip, puso at tiyan, lalo na kapag lampas sixty na. Hindi lahat ng kape pare-pareho. May mga timpla at paraan ng pag-inom na pwedeng magpabilis ng tibok, magtaas ng asido sa sikmura, at magpalundag ng asukal. Pero may apat ding uri ng kape na maingat, banayad, at kayang isama araw-araw para gising ang utak pero payapa ang katawan. Sa video na ito, ilalahad ko ang apat na kape na delikado at apat na dapat inumin, kasama ang bakit, gaano karami, anong oras, at paalala kung may maintenance. Layunin natin, gising ang umaga, steady ang presyon, at mahimbing pa rin ang tulog. Unahin natin ang apat na delikadong uri. Una, ang three in one at matitinding flavored coffee, yung matatamis, malinamnam at malapot. Mataas sa asukal at minsan ay may trans fat o hydrogenated oil. Kombinasyong nagpapataas ng asukal at kolesterol at nagdudulot ng rebound na panghihina pagkatapos ng sugar rush. Sa seniors na may diabetes at alta presyon, doble ang pasanin, magulo ang asukal at mas uhaw sa maghapon. Kung hindi maiwasan, paminsan-minsan lang at kalahating sachet na may dagdag na mainit na tubig, pero mas mainam na iwasan. Ikalawa ang unfiltered or boiled coffee, gaya ng French press, moka pot na walang paper filter at barako na pinakuluan. Masarap at mabango, pero may natural oils na cafestol at kahweol na pwedeng magtaas ng L D L or bad cholesterol kapag araw-araw at maraming tasa. Kung mataas na ang kolesterol o may sakit sa puso, iwasan ang araw-araw na unfiltered na kape. May paraan para malasap ang lasa pero mas ligtas. Gumamit ng paper filter na sumasalo sa mga oil. Ikatlo, ang extra strong at sobrang daming shot, triple espresso, cold brew concentrate o energy coffee. Ang sobrang caffeine sa isang upuan ay pwedeng magdulot ng panginginig, palpitations, pagkahilo at pag-aatake ng reflux o ulcer. Sa may arrhythmia o mahina ang balanse, delikado ito. Kung mahilig sa espresso, isang shot lang at may kasamang tubig o gatas, huwag gawing tatlong sunod.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ikaapat, ang late night coffee, kahit decaf kung sabay sa matatamis at gatas sa gabi. Ang kape sa huling six to eight hours bago matulog ay sisira sa deep sleep. Kapag putol ang tulog, pumapangit ang asukal, tumataas ang blood pressure sa gabi at nagiging malabo ang gising. Sa seniors, ang puyat ay kasing bigat ng isang araw na walang ehersisyo. Ilagay ang kape sa umaga at maagang hapon, hanggang alas dos kung kaya.
Ngayon, ang apat na kape na pwedeng inumin araw-araw. Maingat, masarap, at mas angkop sa katawan. Una, ang paper-filtered brewed coffee, drip o pour-over. Kapag dumaan ang kape sa paper filter, nasasala ang oils na nagpapataas ng L D L habang nakukuha mo pa rin ang aroma at banayad na sipa. Sukat, one mug as much as one hundred fifty to two hundred milliliters sa umaga. Kung gusto mo pa, isa pang maliit bago mag alas dos. Ikalawa, ang light and clean na kape, half caf o decaf. Para sa mga sensitibo sa tibok, hilo o may GERD o ulcer, magandang kompromiso ang half caf hanggang sa pangalawang tasa na babawasan ang panginginig at palpitation pero may ritual ka pa rin sa tasa. Ikatlo, ang kape na may tamang gatas. Plain na gatas o unsweetened fortified milk o soy oat, hindi ka creamers at syrups. Bakit? Ang totoong gatas o fortified alternative ay may protina at calcium, mas busog at mas mabagal ang pag-akyat ng asukal kung may kaunting gatas. Iwas sa matatamis na flavor pumps at condensed milk. Kung gusto ng tamis, kalahating kutsaritang pulot o isang kutsaritang muscovado o, mas mabuti, walang tamis. Ikaapat, ang Americano plus tubig o kape plus tubig na tinatawag ng ibang coffee and water routine. Isang maliit na tasa ng kape at kasunod ay isang basong tubig. Nakakatulong ito laban sa dry mouth, kabog at kabag. Sa seniors, ang banayad na hydration sa umaga at hapon ay kasing halaga ng mismong kape.
Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo.
Paano ang tamang oras at dami? Gamitin ang panuntunang maaga, maliit, may tubig. Maaga, main cup sa umaga. Optional na maliit na tasa bago mag alas dos. Maliit, iwas sa mug na parang pitchel. one hundred fifty to two hundred milliliters ang praktikal na sukat. May tubig, isang basong tubig kasabay o pagkatapos para iwas kabog at para hindi mo bawiin ang tubig sa gabi. Para gawing praktikal, narito ang sample na araw. Pagbangon, isang basong tubig, banayad na pag-inat. Almusal, paper-filtered brewed coffee, isang mug, walang sugar o hanggang half kutsaritang tamis. Kalagitnaan ng umaga, tubig at meriendang may protina, yogurt, itlog o mani. Hindi kape. Maagang hapon, kung gusto mo pa, half caf o decaf Americano, maliit na tasa, plus isang basong tubig. Hapon gabi, wala ng kape, herbal tea na caffeine-free kung gusto, at bawas na tubig two to three hours bago matulog para iwas puyat sa ihi.
May mga paalala depende sa kondisyon. Kung may alta presyon o arrhythmia, manatili sa one maliit hanggang one regular na tasa at iwas sa extra strong. Kung may GERD o ulcer, piliin ang lighter roast na paper filtered. Huwag walang laman ng tiyan at iwas sa late coffee. Kung may osteoporosis, huwag sobra ang kape at tiyaking may sapat na calcium at vitamin D sa araw. Ang tunay na issue ay kulang sa nutrisyon, hindi ang katamtamang kape. Kung umiinom ng levothyroxine, iron o ilang antibiotics, huwag sabayan. Antayin ng one to four hours bago uminom ng kape para hindi hadlangan ang bisa. Kung may anxiety o nanginginig, half-caf o decaf agad sa pangalawang tasa.
Karaniwang tanong, masama ba ang kape sa bato? Ang katamtamang kape, lalo na kung may tubig at hindi sobrang alat ang ulam, ay okay sa karamihan. Delikado ang energy coffee at matatamis na three in one. Mas healthy ba ang cold brew? Mas mababa ang asim pero madalas mataas ang caffeine, lalo na kung concentrate, dilute at huwag sosobra. Pwede bang araw-araw? Oo, kung tama ang uri at oras, may tubig at hindi sinasabayan ng matatamis at malamyas na syrup. Para mas madaling sundan, subukan ang Coffee four by four plan sa loob ng isang linggo. Una, lumipat sa paper filtered sa main cup. Ang pangalawang tasa ay half-caf o decaf lamang. Pangatlo, zero three in one at zero late night. Pang-apat, isang basong tubig sa bawat tasa. Lagyan ng tuldok sa kalendaryo kapag nasunod. Sa two to four na linggo, bantayan. Mas steady ba ang tibok? Mas konti ba ang asim at kabog? Mas himbing ba ang tulog? Kung may natutunan ka, i-comment ang kape na maalaga at isulat kung alin sa apat ang sisimulan mo bukas. Paper filtered, half-caf or decaf, kape na may totoong gatas, walang syrup, o kape plus tubig routine. I-share mo ito sa kaibigang senior dahil minsan isang maayos na tasa lang sa umaga ang pagitan ng kabog at kapanatagan. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor. Kung may sakit sa puso, arrhythmia, severe G E R D o anxiety, i-personalize ang uri at dami ng kape ayon sa payo at sa reaksyon ng iyong katawan. Pero sa karamihan, kapag tinanggal ang four na delikado at pinili ang four na maingat, ang kape ay pwedeng maging kakampi, gising ang isip, steady ang katawan at himbing pa rin ang gabi.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.